Natatandaan niyo pa ba ang batang laging nakangiti sa mga pelikula at palabas noong early 2000s? Yung bata na kahit maliit pa lang noon ay halata na agad ang galing sa pag-arte? Siya si Serena Gale Dalrymple at ngayon ay iba na ang takbo ng kanyang buhay. Paano nga ba siya nagsimula at ano na kaya ang ginagawa niya ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ipinanganak si Serena noong July 14, 1989 sa Maynila. Bata pa lang siya, nakilala na agad siya sa mundo ng showbiz. Ang unang pagkakataon na nakita siya ng marami ay sa isang sikat na TV commercial noong 1997 para sa isang fast food chain. Kasama niya doon ang aktor na si Aga Muhlach. Simple lang ang eksena na iyon pero tumatak agad sa mga manonood. Dahil doon, naging pinto niya ito para sa mas maraming proyekto sa showbiz. Makalipas ang isang taon, lumabas siya sa pelikulang Bata, Bata, Paano Ka Ginawa, kasama ang star for all seasons na si Vilma Santos. 7 taong gulang pa lang si Serena noon pero nakakayanan na niyang makipagsabayan sa isang veteranong aktres. Hindi lang siya basta cute na bata, kundi may natural rin na talento sa pag-arte. Kaya naman, lalo siyang minahal ng mga manonood. Bukod sa drama, nakasama din niya ang King of Comedy na si Dolphy. Ang mga eksenang iyon ay madalas na kinukwento pa rin hanggang ngayon. Sa tuwing naririnig ang mga kanta o linyang ginamit sa pelikula, bumabalik sa alaala ng nakararami ang kabataan nila. Hindi lang pelikula ang pinasok ni Serena, lumabas din siya sa ilang teleserye tulad ng Walang Hanggan, Ang Susunod na Kabanata, at iba pang palabas sa telebisyon. Kaya kung iisipin, halos lagi siyang nakikita noon sa TV. Para sa mga batang nanonood noong panahong iyon, naging bahagi na siya ng kanilang paglaki. Habang aktibo pa siya sa showbiz, dumating rin ang pinakamalaking dagok sa kanyang pagkabata. 7 taong gulang pa lang siya nang pumanaw ang kanyang ama na si Robert Lloyd, isang Scottish-American na miyembro ng US military. Pagkaraan ng 3 taon, sumunod namang nawala ang kanyang ina na si Wilma Billones dahil sa sakit na pneumonia. Sa edad na 10, ulila na si Serena kasama ang dalawa niyang kapatid na sina Sarah at Samantha. Mahirap para sa kanila ang mawala ng mga magulang sa murang edad. Pero mabuti na lamang at naroon ang kanilang Uncle Samson, kapatid ng kanilang ina na tumulong at gumabay sa kanilang magkakapatid. Sa kabila ng kanilang sitwasyon, pinili nilang tatlong magkapatid na maging matatag at magtulungan sa lahat ng bagay.
Si Sarah at Samantha ay tumatanggap noon ng pensyon mula sa gobyerno ng Amerika dahil sa serbisyo ng kanilang ama. Samantalang si Serena, dahil bata pa pero kumikita na bilang artista, hindi siya kasama agad sa pensyon. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang kinikita sa showbiz para makatulong sa kanilang tahanan. Halos lahat ng gastusin noon ay siya ang sumasalo. Kaya bukod sa pagiging artista sa harap ng kamera, ginampanan din niya ang pagiging provider ng pamilya. Pagdating ng panahon na lumayo siya sa showbiz, saka lang siya nakatanggap ng sarili niyang pension hanggang umabot siya sa edad na 18. Mismong US Embassy ang sumuporta sa kanyang pag-aaral at allowance dahil sa serbisyo ng kanyang ama. Isa itong malaking tulong sa kanilang magkakapatid. Sa kabila ng lahat, hindi sumuko si Serena. Sa halip, lalo siyang nagpakalapit sa kanyang mga kapatid. Madalas silang magkasama sa pamamasyal at simpleng family bonding. Bata pa lang sila, natuto na silang mag-mature at maging responsable. Dahil mas malaki ang kita ni Serena noon kumpara sa nakukuhang pensyon ng kanyang mga kapatid, siya talaga ang bumubuhay sa kanila. Ito ang isang bagay na hindi gaanong alam ng publiko, na sa likod ng kanyang kasikatan, may mas mabigat pa pala siyang responsibilidad bilang bunso pero provider ng pamilya. Matapos ang ilang taong pagtatrabaho sa showbiz, dumating din sa punto na nagpasya si Serena na tumigil muna. Taong 2004, pinili niyang magpahinga at unahin ang kanyang pag-aaral sa De La Salle College of St. Benilde. Nagtapos siya rito ng kursong Export Management. Bagamat huminto siya sa pag-aartista, nagbalik din siya saglit noong 2008 at 2010 para sa pelikulang Ang Tanging Ina Niyong Lahat at Ang Tanging Ina Mo, Last Na To. Iyon na ang huli niyang mga proyekto sa pelikula bago siya tuluyang mag-shift sa ibang direksyon ng kanyang buhay. Matapos ang maraming pagbabago sa kanyang buhay, dumating ang panahon na mas lalong umayos ang takbo ng personal na buhay ni Serena Gale Dalrymple. Sa corporate world, siya unang pumasok pagkatapos ng kanyang master's degree. Nagtrabaho siya bilang sourcing analyst sa Paramount Pictures sa Los Angeles, California. Bagamat malayo ito sa kanyang dating mundo ng showbiz, dito niya ipinakita na kaya niyang makipagsabayan sa mga professional at patunayan ang kanyang kakayahan sa ibang larangan. Ngunit hindi nagtagal, nagpasya siyang iwan ang posisyon na iyon at pumasok bilang manager sa Viacom, isa ring malaking kumpanya sa larangan ng media at entertainment. Dito na mas nahasa ang kanyang galing sa management at leadership. Habang lumalawak ang kanyang career, dito rin nagsimula ang bagong yugto ng kanyang personal na buhay.
Noong 2018, nakilala niya si Thomas Briley. Mula sa simpleng pagkakakilala, lumalim ang kanilang relasyon at unti-unting naging parte sila ng buhay ng isa't isa. Taong 2019 nang magpunta sila sa Scotland at Paris upang mamasyal. Ang mga paglalakbay na ito ay hindi lang basta bakasyon, kundi pagkakataon upang mas makilala nila ang isa't isa. Sa mga simpleng alaala ng kanilang paglalakad sa mga kalye ng Paris at pagtuklas sa kagandahan ng Scotland, mas tumibay ang kanilang samahan. Pagdating ng 2020, sa gitna ng maraming pagbabago sa buong mundo, nagpasya silang bumili ng bahay. Isa itong malaking hakbang bilang magpartner at palatandaan na handa silang magsimula ng mas matatag na buhay na magkasama. Taong 2022 naman nang sila ay tuluyang nagpakasal. Ang kasal na iyon ay hindi lamang tungkol sa dalawang taong pagmamahalan, kundi tungkol din sa bagong simula na kanilang sabay na tatahakin. Ngayon, isa na siyang masayang asawa at ina. Madalas niyang ikwento na ang pagiging ina ang nagbigay ng bago at mas malalim na kahulugan sa kanyang buhay. Ayon sa kanya, mas naging buo ang pagkatao niya nang dumating ang kanyang anak. Sa halip na maging hadlang, naging mas malakas pa siyang tao dahil dito. Para kay Serena, ang pagiging hands-on mom ay isang bagay na pinahahalagahan niya ng husto. Kahit na may pagkakataong nakakapagod, naniniwala siya na ito ang isa sa pinakamahalagang papel na ginagampanan niya ngayon. Hindi lang siya basta dating child star, kundi isang ina na patuloy na gumagabay at nagmamahal sa kanyang anak. Minsan ay nagbabahagi siya ng payo para sa mga gustong pumasok sa industriya. Sinasabi niya na masaya pero mahirap ang showbiz. May mga oras na masarap sa pakiramdam dahil marami ang humahanga at sumusuporta. Pero may mga pagkakataon ding hindi madali dahil sa pressure at sakripisyo na kailangan. Kaya para kay Serena, mahalaga na laging may backup plan. Para sa kanya, iyon ay ang edukasyon. Kasi kung hindi mag-workout ang mga plano mo sa showbiz, may babalikan ka pang iba. Ito rin ang gusto niyang iparating sa mga kabataan ngayon na sundan ang kanilang passion, pero huwag kalimutan ang iba pang oportunidad para sa kanila. Ngayon, kitang-kita na masaya si Serena sa pinili niyang landas. Nananatili siyang inspirasyon sa maraming tao, hindi lamang dahil sa kanyang mga pelikula, kundi dahil na rin sa kanyang katatagan at determinasyon sa buhay. Isa siyang halimbawa na kahit gaano pa kahirap ang pinagdadaanan mo, posible pa ring makabangon at magtagumpay.
Kaya kung titingnan natin ang buhay ni Serena Gale Dalrymple, masasabi nating isa itong kwento ng pagtitiyaga at pagbabago. Mula sa pagiging child star, naging provider ng pamilya, hanggang sa pagiging profesional, asawa at ina. Ipinakita niya na ang totoong tagumpay ay hindi lang nasusukat sa kasikatan, kundi sa kaligayahan at pagmamahal na natatagpuan sa pamilya at sa sariling landas na pinili mo. Ikaw, kung nasa kalagayan ka ni Serena, pipiliin mo ba ang kasikatan o ang mas tahimik na buhay kasama ang pamilya? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.